Hello goy, maayong adlaw, kumusta na? I hope okay ra. So karon goy, uban ko sa journey as college student nga nagaeskwela sa B I S T. So before ta mo eskwela, matik mag-uniform ta ug dili nato kalimtan ang atong I D kay mao gyud nay alas kay no I D no entry. Ug matik magoy, magpahumot ta aron dili ta manimahong itoy kung natay mosimhot, pero atik ra. Ug padulong na ta sa eskwelahan mga goy. Outfit check. Goods kayo goy. Ug fast forward, nagbaktas na ta padulong sa atong eskwelahan sa B I S T. Ug fast forward goy, naa na ko sa second floor sa B I S T. Mao ni ang view sa ubos sa first floor. So nindot kayo goy no. Ug kasabay nako ang akong classmate. Shout out dai ni Pasos ug ni Porka ug ni Bonete nga taga Liberty ni sila. Mga gwapo pa ug mga kusgan ug bright pa bitaw goy. Nana sila ang akong mga classmates sa room, mo ni sila. Shout out ninyong tanan, mga gwapo ug mga gwapa. Ug taod-taod goy, miabot ng among sir nga Sir Florentino. Salamat sa pagtudlo sir. May tungod sa among subject. Ug karon goy, nagprepare gyud ko kay akong mag-report ug nahuman akong report, matik ako ng classmate ang mag-report. Ug tungod nahuman nag-report, manguli na ta mga goy kay gabii na ra ba ni among klase. Ug salamat sa pagpaminaw.